Magtorta guys. Magtorta. <laughs> Magtorta. Itor mo na ako. Magtour tayo sa garden ni Nanay Caring. Ang garden ni Nanay Caring na naay integration of manok. <laughs> Manok nga manok nga sunoy. Pang panari pero pungkol na siya kay katulo na daw ni nakadaog. Sa kanyang ikatlong laban, nanalo pa rin siya kahit wala siyang paa. Isang paa na lang gamit niya, nanalo pa rin. Na, malapit na siya, malapit lang sila guys, magkatabi sila ng tanglad. <laughs> Pero dili siya pwede ihawon kay dako ni siya kuan, dako ni siya kantidad kay kadaghanan niya nakadaog. So magtour tayo sa garden ni Nanay Caring. Yan si Nanay guys. Yan kauban si Injong. Si Enjoy, si Angel di ay. <laughs> Sabi nila hindi na daw uso ang mga bulaklak, mga plantito, plantita, uso pa rin siya guys. Dahil dito sa garden ni Nanay Caring, marami pa rin siyang alagang mga bulaklak, flowers. Meron pang mga palamas, sibuyas dahon, sili, luya, kumpleto. May atsal, may talong, may dis daw sabi niya. <laughs> May talong, may leafy vegetables, at saka may saging. Yan ang saging. Saging, may nyog. May nyog guys, oh. May nyog. At saka pasok tayo dito sa ano, sa garden mismo para makita ninyo ang mga alagang bulaklak ni Nanay Caring. Ayan po.
Sundon ka pala.
Alagang alaga.
Dali sagad.
Ayan. Hi, Injong. <laughs>
Sunda gud ko.
Andito si Injong, oy. Andito si Injong. Siya daw ang aking tour guide. Siya daw ang aking tour guide. Saan tayo? Saan tayo, Miss Injong? Ano yan? Anong pangalan yan? Anong name ng flower na yan? Ha? Hindi mo alam. Basta meron siyang Murag dragon fruit.
Murag dragon fruit.
Ah, kaila si Injong og dragon fruit. Ang kagandahan dito guys, kasi yung niyog niya, ganyan lang oh. Abot kamay lang ang niyog. Hindi mo kailangan akyatin. Oh. Klase-klaseng mga flowers. Ah, andito sa Garden ni Nanay Caring.
Abi na kong dragon fruit. Dito sa Malinaw Elementary School.
Uy, dito sa Malinaw Elementary School daw meron pa. Ito, mga iwan, anong bulaklak yan? <laughs> Hindi alam ni Kuya A J. Basta meron siyang maraming bulaklak at saka meron siya. Siyempre, ito yung pinakakailanganin, ang tubig. Kasi hindi pwede mag-alaga ng bulaklak na walang supply ng tubig. Ayan. Ito yung mga mga alam ko mga mamahalin ito na mga ano, mga flowers. Ah, flowers. Saka ito. Ayan. Oh, kaganda. Yan ay siya ano na eh, kaning dahon ng yellow.
Oh. Ana siya yelo.
Unsa kay pangalan na nanay? Pangalan na bulak?
Unsa ako unsa kay pangalan to ni Manang nimo ana gang? Gang. Kana kanang yelo.
Kaning yellow? Sa niya?
Sunshine?
Korean, Korean din na?
Sunshine.
Franchise?
Sunshine.
Ah, sunshine. Sunshine. Minakog sunshine. Ito na, Jong. Unsa na? Ha? Adapit ang punuan.
Grapes ang dito.
Grapes oh, kana dayo punuan man sa grapes oh.
Hmm. Masa?
Kani puno ang grapes niya dito naa dito
Wala lang na
Ah.
bunga.
Hindi, ang punuan lang na diha. Na dito ang bunga.
Oh, pero grabe ang ano no, katay-katay dai siya.
Oh.
Vine gani.
Nyawan ni namunga diri na eh.
Namunga pero
Bunga gamay lang.
Mas tagan dito sa likod, katong likod sa abuhan.
naa sa oh naa sa kural.
Kung naiokrahan
Mm.
Naa dito'y kamatis, naa dito'y okra.
katong gianuan niya sa sitaw.
Ah, dito ta guys. Suroy ta dito sa pikas, sa sulod. Naa daw dito yung mga nagkalain-laing mga lamas. <laughs> Talagsa rami makasuroy diri sa balay ni nanay. Ah, naa diri ang kamatis. Mga kamatis nga namunga ug namulak pa ang uban. Ug mao ni ang punuan sa grapes. Nara bunga sa kamatis. Nay okra. Okra, nay sitaw. Kanindot. Balik ta. Ah.
Sa man ni? Pudbo, bulak oh. Di ko kaila unsa na nga bulak. <laughs> Unsa man tong bulak nga naay taas kayo katong kanina tunga. Nakatumuan na siya mubawog niya naay mga pula-pula nga ano. Mura siyag santan.
Oo na. Kung gikan sa Alexa na bulak no.
Ay, oh, katong
Mm.
Murag kuan, murag rambutan.
ako nang gipangputol perting bulak ana pero hawong naman kaayo.
<laughs> Okay, mo ana mo gud siya oh. Mo ano.
Perting daghan na daghan na ilad ana kay ingon sila nga rambutan.
<laughs> Rambutan.
Ingon sila daghan lamias rambutan ito ni nang karing oy daghan kay bunga daghan kay hinog.
<laughs> African talisay guys oh. Dako na kayo.
Pag an, pag abot sa puno na siya ay unsa day na nang bulak.
Gamay pa ni sa una pagtanom.
<laughs> Ngatawa sila.
Karon dako na siya. Dako na ang Africa. Namatay na ito itong gilukat da na no. Itong gilukat na to ang gibalhin.
Pa oh, dira pa.
Kano sa ito?
Dito ang tuloy nga gibalhin. Ay kuan man to
Guys, guys, guys.
Ito na picture picture ta.
kadto man Kuan.
<laughs>
Lahi man dili to African.
Gani.
African to oy.
Dili murag dito African.
Dili dili kuan to oh, dili to.
This is Africa. Eh eh.
Napay ano guys oh. Napay butong. Dalon ni namo. <laughs> Ang gwapo sa bukid ni Nanay Caring guys, kay daplin ra og kalsada. Daplin kay kalsada. Nya na siya yung mga napalibutan og palayan. Klase-klaseng tanom. Bye-bye muna kay mag manguli nami. <laughs>